Hi guys! Welcome to my mini vlog! So karon guys, naa ko sa tindahan sa akong mama guys, no. Among mga baligya is sari-sari lang dito sa merkado. So karon guys, padulong ko sa venue kung asa mi mag-lunch uban sa akong sister o brother-in-law ug uban sa akong pamilya. So baklay-baklay lang ta guys, no. Enjoy lang nato ang moment guys. Kay medyo layo pa gyud ang ako ang sakyan dito pa gyud sa unahan pa gyud. So motabok sa ta guys. Sana enjoy lang gyud natong magbaklay-baklay lang sa ang person guys. So diri guys, no, daghan kayo mga barato nga ukay-ukay diri dapita guys. So diri na ko dapit manakayan guys. Para ta og rila guys, no? Sakay na tag rila padulong ko.
Diri na. Tabok. Diri na, diri na.
Tara guys, naa ta sa venue.
Lang tayo.
Diri lang ta, diri mi mag-lunch guys sa Cucina Higala sa Pakistan. So, hinay-hinay tag sulod guys, no. So, manay first time na ako diri guys magkaon. Ah guys, nindot kay ang sulod guys. Nice kaayo. So nangutana ko sa reservation namo guys asa dapit para dito ra ko maghulat kay sayo man kay ko nakaabot. So dito ra ko maghulat sa ila, maglingkod sa ko. So padulong ko dito guys kay 8 packs man mi. 8 mi kabuok. So dire ko sa pikas day guys. Tanaw-tanaw ta sa menu guys. Pero ang menu guys, ako maingon worth it lang gyud siya. Pero nice gyud og lami gyud ilang pagkaon dire guys. So karon guys, niabot na gyud sila guys, hinay-hinay sila panulod. So kana na sila no.
So akong manghod guys, kamanghuran namo. So while nagpili sila og food, so mag-video sa ko sa ila guys. Nami si kaya akong pag-umangkon, si Baby Gigi, si Mother, hi Mother, then si Father, no, seryoso kaya si Father, ug akong brother, si Brother Joel. Ana. So, nangaon na mi ani guys. So, wala na nako na video ang tanan guys kay food is life. So, salamat sa sponsor. Busog kaayo ko. Busog kaayo mi. So, yun lang guys. Bye!